Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Dito po tayo sa ating tubigan po. Tuloy po tayo sa ating paglilinis po. At kanina pa po tayo din eh. Kumuha lang po akong pala. Saka po itong panghigpit po natin sa blade po ng ating grass cutter. Tayo po ay nag-grass cutter po ng pilapil. May kasama po tayo din eh. Pre oh, papalitan mo yan. Ay oh, ah, si pare Nathan pre, magandang umaga.
Umaga po, mga ka-farm din.
Yan. <laughs> Oo, papalitan ng ano, pala pre. Medyo ano ito ano,
Ayan, malambot. Mga tangkay, mga bali.
malambot pati ang pagkapala ano. Para pong lata lang ito. Pero napapakinabangan naman yan. Yung isa, tubo po yun eh. Yan. Si pare Nathan po ay nagpapala ng ating mga, ay doon na pare sa ano. Ano ba yan? Bunga, bungas.
Ayan, malalim.
Ay sige. Nagpapala po si pare Nathan ng ating pilapil. Tayo naman po naggagrass cutter doon sa dulo. Yan, nililinis po yan. Para pag hand tractor po uli natin sa susunod na hand tractoran. Baka po January na bago tumanim tayo, ating ulitin ito. Mas maganda na pare ano. Yan. Paikot po. Pero din muna ako ha. Pagkahapong hapon, tuloy po ang trabaho natin dito. Bali, inulit po natin yung pag-aararo po. Gawa ng ito ay ano ay dinaanan po ng baha po hanggang dito sa ating tubigan. Ay nakaskas po yung putik nung nakaraan. Kaya inulit po natin ito. Isa, dalawa, tatlo, apat na pitak po. Yung hand tractor po na doon sa dulo. Doon sa pinakaunang pitak po. Para sa January po, bago tumanim tayo ay ating iikutan po ito lahat. Lilinisan na po, tuloy linis na. Sa ngayon po ay ating pinadapa muna yung mga damo. Sobrang kapal po. Kaya ganito po muna ating linis ngayon. Yan. Lumuwag po ari oh. Ito. Yung ating blade. Higpitan po natin, delikado yan.
Ano? Napalaban pre.
Oo.
Pipila-pilan po, gawa ng mababa po ang ating pilapil na. Matagal ang bakante, ayan oh. Tara pare.
Konti.
Mamerinda muna tayo. May pritong saging doon. Utayo tayo pre, ano?
Hindi na.
Ha?
Makaunting naman na natin ito tubigan.
Nagkatubig na ano? Kanina yung yapot po ito ay. Nagkatubig na. Ano?
Ah.
Nagkatubig na.
Oo.
Ice cream po. Ang dilim ano. Yan, ice cream po. Ang laman ay saging na prito. Yan, merienda po mga FarmVin, no? Hmm, pre.
Hindi na ho, saging.
Oo. Ano? Ayos.
Ano?
Hmm. Madilim. Hmm. Tayo po ay umawas na mga FarmVin sa ating trabaho. Tayo kumuha na po ng kangkong, tsaka po itong talong po natin. Yan o. Tapos okra. Tapos itong sili po na panigang. Tayo po magsisigang ng ano, nitong isda po na gulyasan po. Nabili po natin kaninang umaga. Yan. Sinigang po. Kumuha po tayo sa ating mga tanim. Meron pa din, ang laki po oh, ng sili. Yan oh. Oh. May bunga pa rin po ating sili ah.
Oh, laki po. Oh. Yeah. Ayos na po. At tayo naman po yung uuwi na. Talbos po ng kamuti. Oh. Hindi po natin tatalbosan muna yan. Ating pinaparami pa po ito. Ito po yung violet. Yan, oh. Ito lang po muna. Tapos tayo kukuha po ng puso. Doon sa may kabila po. Pre! Pre! Mamaya uli! Tayo mauwi na. Dito na po tayo sa kubo mga kaFarmVin. Si Mami po pala ay nagayat na po ng puso. Pati po itong ating isda, nagayat na po ni Mami. Itong gulyasan po natin. Ito po yung ating kangkong, yung talong, tsaka po sili at okra.
Lalagay ko lang lalagay ko lang dito.
At nagpainit na rin po si Mami ng tubig, nakulo-kulo na po.
Pakukuluan po muna natin yung puso. Yan po kasi ang pinakamatagal maluto. Ang puso.
Dalawang piraso po yan.
Ang puso ni Daddy.
Tapos kumuha na rin po ako ng ano, kalamansi po, sibuyas po.
Sibuyas. Bawang. Asin.
Ilalagay na po ang gulyasan.
Sa Lunes.
Yun.
Tapos takpan mo ulit. Maya-maya ulit.
Takpan po ulit natin. Ay, yari po ang ating pananghalian ito.
Sayang kasi ang...
Panalo po.
Si Ate Jeline,
Yan. Nakakulo na po ang ating isda. Lalagyan po ng gulay. Talong po.
Good morning.
Fresh na gulay.
Ay, saglit lang po.
Yan.
<laughs> Pasok ko na, ma'am. May naulan, naulan.
Yan. Okra. Sama-sama na po.
Ayan na.
Haluin na po natin.
Okay.
Yan.
Anak, paabot ng bag! Nak! Uy, natulog dyan!
Ito po mga kaFarmVin, no? Yeah, ayos na po. Ating lalagyan po ng kangkong.
Lagi. Ilan nga sili yan? Dalawa, okay na ba yun?
Sariwang kangkong. Tapos ito po yung ating pangpaasim. Kalamansi po, sampung piraso.
Asin na. Tapos sarap sili ka.
Sarap. Tama-tama po. Maulan ang ating panahon. Kailangan may sabaw na mainit.
May three in one.
Hmm.
Nang ayun po.
Three times one na sa at
Lagyan po natin ng paasim po. Itong ating katas ng kalamansi.
Fresh. Sarap niya.
Fresh. Okay na po ang lasa. Okay na po ang asim. Okay na po ang alat. Kakain na po tayo mga FarmVin. Luto na po ito ating sinigang na gulyasan at mga sariwang gulay.
Gulyasan. Ayun na, si Papa San.
Pre! Tayo kakain na.
Oo, oh, masarap.
Pre, ano?
Masarap.
Aba, masarap daw po yan. Maraming salamat po sa blessing sa araw-araw na natatanggap natin.
Luto yan.
Kain na po tayo mga FarmVin. Salamat po.
Luto yan ni Daddy.
Pre, kain na.
<laughs>
Kain po, kain na naman.
Ito pare ang lutong pacham.
Luto mo yan.
Oh, pare ah.
Sarap.
Ah, dahil kutsara ano.
Kain.
Box, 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 box.
Hmm, kain na kain.
Ipit naman pagbagsak.
Ano yun?
Hmm.
Ayos lang yan.
No, sili pare, sarap.
Ah, kasinigangan.
Lakman yan sa akin. Oo, mamaya si Tito muna.
Paulan-ulan ano.
Kasinigangan.
Pero may isda dyan sa doon.
Ang ulam ko ay kape.
Yan.
Ayaw mo na sinigang?
Glue stick mo na mama tapos lagyan mo ng buto.
No, no, no. Hindi. Lumubog lang ng kaunti.
Gawa ka man ng Ay, meron nga palang kutsara dito.
Pre, puso, meron dun. Kuha ka. Puso, ari, ari, ari. Masarap itong puso.
Oo, pwede dito.
Gawa ka.
Gusto.
Mamaya.
Salad. May takip yan.
Hmm.
Gawa. Nasaan?
Dito.
Kain na ito eh.
Sa pinggan. Tingin daw. Komple.
Diyan pre, kain na dito ka. Dali. Dito tayo.
Baka Patingin daw, ma. Ma.
Bakit ihaya ka dyan?
Ay, ari po, pananghalian po.
Tingin yan, patingin.
Mamaya na.
Tayo.
Dali na.
Patingin.
Ate! Sabi. Oo nga nga. Ang kulit mo ay.
Tingnan ko lang ito.
Anong pre, masasabi mo?
Wala.
Ayos ah.
Ikaw.
Ibang lasa.
Sarap pa yung sabaw.
Huwag kang malikot dyan at baka mag-slide ka.
Oh.
Sabi mo pag nag-slide, ang lalaki mo.
Ah, laki ng sili pre, oh.
Nga sabaw.
Ito. Kay Papa.
Mas karne.
Papa. Ha?
Karne. Meron diyang karne.
Hmm, ito.
<laughs> Hindi yung karne.
Ni agaw.
Puso.
Mayroon nga diyang karne ni agaw ng
Wala diyang karne.
Kuya, kain na, dali.
Da yan.
Bago isda <laughs> yan.
Gusto ko karne.
Sinigang na isda yan.
Hmm.
Hindi yung karne. Yan yung kinakain natin dun sa ano, litas pag tayo nadaan, pag biyahe sa may gumaka.
Ay, karne karne. Baka sa gumaka.
Ay, tuna yun.
Hindi sa lita.
Pwede rin yung ganyan.
Oh, pwede.
Ganyan din yun. Sabi ng tuna yun. Mukha na lang huli. Mukha din gulyasan.
Pre.
Kung nakita mo ang ulo, tapos sabihin mo, parehas lang yun.
Mm.
Pero ito kuya, susubuan.
Ah, ayos po ang ating
Yo.
Hindi.
pananghalian, sabi.
Yo. Yo.
Oh, bakit? Ano inuungot mo dyan?
Sili pare. Ang haba oh. Manghang. Ah, ah.
Ito na nga ah. Oh.
Mm-mm. Ang manghang ha.
Papo.
Mahal ah.
Mm-mm, sarap.
Mahal lang din pala yun.
Magulang na.
Marami.
Ah.
Na isang araw pang nagsasabi si Lula Linda eh.
Para meron pa.
Makakatawid na ga ako. Hindi pa, malakas pa.
Baka ano ka.
Ano ba, ayoko na.
Lakas pa rin.
Ano na?
<laughs> Eh, ano ba?
Wala naman natin tutungtungan.
Wala. Kami nga nalutang.
Wala pang patas. Wala pang patas na bato.
Pare.
Nalutang. Lalak na.
Labas na lang mga bato.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oo. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oo. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na.